Iniutos ng Pangulo na isama sa bibigyan ng ayuda sa ilalim ng 4Ps ang mga buntis at nagpapa-breastfeed ng mga ina. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Kasalukuyang para lang sa pinakamahihirap ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Pero kasunod ng pulong sa Malacañang ngayong araw, iniutos ng Pangulo na isama rin sa bibigyan ng ayuda ang mga buntis at mga nagpapasuso ng mga ina. Tatanggap sila ng cash grant tuwing gagamit ng health services para sa unang 1,000 days o unang 3 taon ng buhay na ipinagbuntis. Mas mahaba pa yan sa unang panukala ng DSWD na tulong sa first 100 days sa bawat bata para maiiwas sila sa malnutrisyon at stunting o pagkabansot. Pinagsusumite ng Pangulo ang NEDA, DSWD at ang DOH sa mga pag-aaral at rekomendasyon kung paano sila maisasama sa programa. Ngayong hapon naman, bisita ng Pangulo sa Malacañang ang Deputy Prime Minister at Foreign Affairs Minister ng New Zealand na si Winston Peters. Bahagi pa rin ito ng pagpapaigting sa ugnayan ng kanilang bansa sa Pilipinas na una nang napag-usapan sa pagbisita ni New Zealand Prime Minister Christopher Luxon nitong Abril.
At the sidelines of the ASEAN-Australia Special Summit in Melbourne last
The situation in other parts of the world requires that, so to say, the smaller associations get together and have a responsible and joint positioning when it comes to these geopolitical issues, complicated geopolitical issues that we're facing.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.